So, ayun na, quick update muna no sa S B nineteen, and alam naman natin bukas ay so kick off na nila sa Philippine Arena and two days yan. So, sana uh, safe ang lahat and okay ang lahat, ano, smooth ang lahat. And syempre, congratulations kay Justin dahil nanalo siya, no. And uh, doon sa kanyang music video na Kaibigan, and si Pablo din nanalo din uh, Composer of the Year para sa kanyang sinulat na kantang Butata and Hall of Fame, ano, Composer of the Year. So ayun, congratulations syempre sa kay Justin and Pablo, and syempre sa S B nineteen, lalong-lalo na sa kanilang kick-off sa Philippine Arena. So congrats, and ayun na nga, lagi na lang ako nakatingin sa Twitter ngayon dahil lahat ng karamihang mga pan package ng mga O F W or foreigners ay dumating na sa Pilipinas. Ay nakita ko na nga pumunta na nga sa So Experience, ano, sina Ambrel and Doki Doki. So ayun, congratulations sa lahat. And mayroon din silang uh, ano ba tawag no, fan meeting, no. So magaganap ngayon sa Gateway Mall, so sa rooftop. So ayun, abangan nyo, and sa mga pupunta, uh, good luck sa inyo and congrats sa inyo, ano, dahil syempre makakasama nyo yung mga kapwa nyo eighteen, and syempre bukas nakakaabang, no, kahit na nandito kami sa ibang bansa, yung mga hindi nakapunta, congrats sa lahat. And syempre sa S B nineteen, sobrang congrats, no, napakasaya lang dahil ang laki ng Philippine Arena, grabe. And syempre sa one Z, ano, and sa lahat ng bumuo sa kick-off, no, sa Philippine Arena. So congrats sa lahat. And napakarami na talagang eighteen na sobrang excited, nagpost, no, sa kanilang mga hotel. Mayroon pang ibang hotel na yung kanilang pagpasok mo sa hotel, mayroong mga picture ng S B nineteen. So sobrang nakaka-amaze talaga. So yun na muna yung update natin. Thank you.